Meron akong maiksing kwento. Matagal-tagal na nga rin ako dito sa Japan pero ngayon lang ako makakarating sa lugar na to. Ako si JanKun, O F W sa Japan, ten percent na sa trabaho, ninety percent na sa galaan. <laughs> Pagkabili nga namin ng ticket ay agad-agad na namin inabot sa staff para makapasok.
Thank you. ありがとうございます。
Dito sa loob ay merong iba't ibang klaseng pwedeng sakyan para makapag-ikot sa park. Meron ditong cart, mini four by four at meron ditong parang traktor. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Paki-comment na lang dyan sa baba. At ito yung matindi, pangmalakasan. Kung may budget ka naman, pwede mong try isakyan. Naisip namin subukan, pero nung nakita namin yung ticket, tumalikod at lunok laway na lang. <laughs> Pang rich kid pala yan. <laughs> Maisingit ko lang, alas sais ng umaga pala kami sinundo dahil malayo ang aming pupuntahan.
Iniisip na naman niya yung
Dito na rin kami kumain sa sasakyan dahil nga sobrang aga. Grabing effort nung katrabaho namin na sunduin kami ng ganito kaaga, kaya pinagbalatan ko siya ng kanin. Ito yung tinatawag na onigiri dito sa Japan. Pagkatapos namin kumain ay hindi naman ako nakatulog. Dito kami tinuro ng Google Map. Malalawak na pala yan. Probinsyang probinsya ang datingan. After two hours, nagsabi yung katrabaho ko na naiihi daw siya, kaya huminto muna kami dito. Meron ditong malaking ilog na hinihintuan din ng mga motorista.
いいですね。Oh.
Eh.
<laughs> Ayaw sa'yo. Naamoy kang Pilipino. <laughs> Tingnan mo yung kanya, oh. Oh.
ほら見て。
Ay. Uy, tingnan mo raw.
Bye-bye.
Oh.
Pet to pet.
Pababa na nga kami dito sa malaking ilog at merong iilan kaming nasasalubong na mga motorista. Ang hilig din nga mangulit nitong katrabaho ko at talaga namang tuwang-tuwa siya kulitin si Jesse.
Ano sabi niya? Olympic daw. <laughs> Dito daw mag-training pang Olympic. Eh, yung kasi yun, no? Eh, yun lang, oy. <laughs> Ah, grabe, malamig dito. Ay, sana all. Gusto lang naman namin mamasyal eh.
Bago kami dumating dito sa Lavender Park ay nakakita kami ng usa. First time daw makakita ni J C ng usa kaya tingnan niyo yung leeg niya, mababali nakakalingon. <laughs> Balik tayo sa aking kwento. Sa bungad pa nga lang ay sulit ng binayad mo. Mas pinili naming maglakad para masaya. Joke lang, wala lang kaming pang-arkila. <laughs> Dito sa kinatatayuan ko yung unang spot na pwedeng magpa-picture, kita yung buong park. Katulad ng ganito, kailangan mo lang maghintay sa pila.
Nani? Chicken no nani?
Dito yung
Palong? <laughs> Nani kaite aru? Oh. Ah, honto da. Kaya pala yo.
Bakit?
<laughs> Plum cox comb.
Ah!
<laughs> Palong ng manok sa kayong dito. <laughs> Tingnan mo naman kasi itsura oh.
Sama.
Oh.
Di, ganito. Ganyan oh.
Para nga.
Yan, ganyan oh.
Ayaw nga no. Bigin ah. <laughs> Ngayon lang pala sila nakapunta ako din.
<laughs> Bigin na.
Ngayon lang dito eh.
Eh?
Oh. Ganda.
Takbo-takbo yung dalawa oh.
Naghabol ay. Sana all. Kasama jowa. Nakakaano sa mata.
Nakakasilaw eh.
<laughs> Parang labuyo na yan ah. Kulay ng labuyo. <laughs> Marigolds.
Grabe. Sobrang ganda. Hanap Japan. Ayoko nang umuwi ng Pinas.
<laughs> Sumbong ita sa asawa mo.
Sa pag-iikot-ikot nga namin dito sa park, meron kami nasalubong na
Dito, picture mo ko dito.
Six years in Japan.
Australiano at nagtanong-tanong din siya tungkol sa pamumuhay namin dito.
You you can talk the language then.
Yes.
Yeah, yeah.
This is my co-employee.
Oh, right.
Japanese.
Yeah, right.
My job?
Yeah.
I'm a mechanic. Car mechanic.
Oh, yeah, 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 yeah.
Hi.
We need them.
<laughs>
Pagkatapos namin makipagkwentuhan ay sabi ni Jesse, bibidyohan niya raw ako rito. Huwag muna tayong umuwi, low budget version. <laughs>